Alam nyo, minsan isang post lang, isang tweet, yun lang ang kailangan para biglang sumiklab ang isang, well, digital firestorm. Ngayon, bubusiin natin ang isang viral na kontrobersya na talaga namang gumimbal sa social media, na kinasangkutan pa ng isang kilalang mag-asawang politiko. At ang lahat ng ito, nagsimula lang sa isang simpleng tanong.
Yan, diyan mismo nagsimula ang lahat. Sa comment na yan, sa tanong na yan, na nagbigay ng context sa buong issue. Bakit nga ba siya galit na galit? Tara, alamin natin.
Okay, para maintindihan natin kung paano sumabog ang kwento online, kailangan nating mag-rewind ng kaunti. Kasi, bago pa man nag-viral yung Reddit post, may isang pangyayari na nagsilbing gasolina. Balikan natin yung pinakamitsa ng apoy.
At eto yon, ang simple lang sana ng tanong, di ba, tungkol sa pagbaha. Pero yung naging sagot ni Congressman Gomez, isang akusasyon ng media spin, yun ang umalingawngaw online. Para sa maraming netizen, ang reaksyon na to ay parang sobrang defensive. At imbes na matapos yung usapan, lalo lang silang na-curious. Sabi nila, "Teka, bakit ganito ang reaksyon niya?"
So, ayun na, may paunang tensyon na. Pero, saan nga ba talaga nanggaling yung mga detalyadong alegasyon na nagpakalat sa buong kwento? Dito na tayo papasok sa naging sentro ng lahat, ang isang post sa Reddit.
Pero teka muna, bago yan, kailangan nating maintindihan yung mundo kung saan to sumabog. At sa mundong yon, ang chika ay parang ginto. Hindi lang to basta chismis, ito yung buhay at dugo ng subreddit na r/chikaph. Isang parang digital na kapihan kung saan libo-libong users ang nagbabahagi ng kwento at ng mga haka-haka.
At ito na nga yung pasabog. Isang user ang gumawa ng isang post na parang slideshow lang. Alam mo yon, yung swipe-swipe ka lang, sunod-sunod na mga litrato na may kasamang text. At ang laman, mga seryosong alegasyon na nag-uugnay sa mag-asawa sa mga kontratista ng gobyerno.
Ngayon, buklatin natin yung laman mismo ng post. Paano nga ba pinagtagpi-tagpi ng original poster ang mga tuldok? Isa-isahin natin yung mga alegasyon at tandaan natin habang tinitingnan to ha, lahat ng ito ay galing sa iisang source, yung viral Reddit post na yon.
Ang galing ng pagkakakwento, parang pelikula. Tingnan nyo, nagsimula sa koneksyong politikal sa isang pamilya sa Leyte. Tapos ginawa niyang personal, koneksyon sa pamilya, ipinakita na ninong at ninang pala sila sa kasal. Mula doon, tumalon sa koneksyon sa negosyo na may kasamang paratang ng ilegal na pagmimina na sanhi raw ng pagbaha. At ano ang dulo ng lahat ng koneksyon na to? Ang pinakamainit na alegasyon, mga kontrata sa gobyerno para mismo sa flood control projects. At hindi lang basta koneksyon ang binanggit ha, may kasamang numero. Ang unang halaga na lumabas sa talaga namang agaw pansin, 128 million pesos. Yan daw ang halaga ng kontrata na kuha ng isang kumpanya na iniugnay sa pamilya. Ang laking pera niyan.
At hindi pa dyan natapos, meron pa. May isa pang halaga na binanggit sa post, 19 million pesos. Para naman daw ito sa isa pang kumpanya na konektado pa rin sa isang pamilya.
So, ang pinaka-summary ng post, yung central na claim ay ito. Grabe, isang pamilya, three contractors agad. Malinaw na ang pinupunto rito ay yung posibleng conflict of interest. Pero dapat bigyang diin ha, yung mismong nagpost ay naging maingat sa paggamit ng salitang DI umano sa buong presentasyon niya.
So, yan na yung mga alegasyon. Pero alam mo, ang isang post ay mananatiling isang post lang kung walang papansin. At dito, hindi lang ito pinansin. Grabe, pinagpiestahan. Silipin natin ngayon yung naging resulta, isang malawakang digital firestorm.
Heto ang isang sample ng komento na nagpapakita ng purong galit at kawalan ng tiwala. Yung paggamit ng salitang trapo o traditional politician, mabigat yan. Nagpapakita yan ng malalim na pagkadismaya.
Sa kabilang banda, may mga komento namang sumasalamin sa pagod at frustration. Yung pakiramdam na, okay, may lumabas na namang ganito, pero anong mangyayari? Parang walang nananagot, walang nagbabago, nakakapagod, di ba?
Dito naman natin makikita yung paghanga sa original poster o OP. Ipinapakita nito yung isang aspekto ng social media ngayon, yung tinatawag na citizen journalism, kung saan ordinaryong mamamayan ang gumagawa ng pagsisiwalat.
At itong komentong to, parang ito ang nagtahi sa lahat. Sinasabi nito na yung mismong galit na reaksyon ni Gomez sa media sa simula pa lang, yun yung nagtulak sa mga tao na maghukay pa. Para bang siya mismo yung nagpahamak sa sarili niya. Libu-libong chika ang lumalabas online araw-araw. Pero bakit ito? Bakit itong particular na kwento ang talagang sumabog at naging viral? Para masagot yan, kailangan nating tingnan hindi lang yung post, kundi yung mga pinaghuhugutan ng mga taong bumabasa nito. Alamin natin kung bakit ito kumalat.
At dito natin makikita ang tunay na dahilan kung bakit ito naging viral. Kasi para sa mga tao, hindi lang ito tungkol sa isang mag-asawa. Ito ay tungkol sa mas malalalim na issue. Yung trauma ng trahedya sa Ormoc, yung pagkasawa sa mga political dynasty, yung walang katapusang duda sa mga artistang pumapasok sa politika, at yung matagal ng tanong kung bakit nananatiling mahirap ang mga probinsya. Tinapik ng post na ito ang lahat ng yon.
At dito natin iiwan ang lahat. Sa isang mundo kung saan kayang mag-imbestiga ng ordinaryong mamamayan gamit lang ang internet, ano na nga ba ang papel ng chika? Ito ba ay simpleng chismis lamang o isa ng bagong paraan para hingin ang pananagutan mula sa ating mga pinuno? Isang tanong na sulit pagnilayan.